Ang Los Angeles Lakers nga ay mukhang may gustong gawing star player sa kanilang team next season. At ito nga ay si Max Christy na binabalak ng Lakers na bigyan ng mas mahabang playing time. Si Max Christy nga mga tropa ang number 35 overall pick ng Lakers sa 2022 NBA Draft. Bagamat sa dalawang seasons nito sa kanilang team ay hindi nga ito masyadong nagagamit dahil loaded din ang Lakers ng mga veterano. Pero magkaganon pa man ay nakita ng kanilang front office ang potensyal ng batang ito na isa nga itong athletic at mahusay na defender. Higit sa lahat, sa kanyang dalawang seasons na pananatili sa Los Angeles Lakers ay may average ito na 37% beyond the arc. At maaari pa nga itong maging scorer next season dahil kaya nito makagawa ng sarili niyang tira at inaatake din nito ang basket kahit merong mga nakaharang na defender. Kaya good news nga sa mga Lakers fans dahil ayon pa sa lumabas na balita ay bibigyan na ng mas mahabang playing time ang nasabing guard. Lalo at sa ngayon ay mas magagamit na ang pagiging 3 and D player ni Max Christy dahil sa pagkawala nila Spencer Dinwiddie at Taurean Prince sa Lakers. Kaya isipin nyo na lang ang pagiging explosive guard at sharpshooter ni Max Christy ay panigurado na solid ang magiging performance nito next season sa Los Angeles Lakers. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit binigyan ito ng front office ng Lakers ng 4-year deal na nagkakahalaga ng nasa $32 million na kontrata. Pero kayo mga tropa, naniniwala ba kayo na isa si Max Christy sa mga aabangan na player next season sa Los Angeles Lakers? Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang papalitan nga ni Dwight Howard si Christian Wood sa Los Angeles Lakers dahil nga mga tropa sa inaasahang pagkawalan na naman ni Christian Wood sa lineup ng Lakers. Matapos siyang sumailalim sa isang operasyon, ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang nagsabi na kailangan na nga daw siyang i-trade at palitan ng bagong big man. Yes mga tropa, hindi na nga napigilan pa ng mga Lakers fans sa social media na madismaya sa ginawa ng kanilang big man. May ilan pa nga dito na pinagsabihan si Wood ng masasakit na salita. Gayon sa habang nga ng off-season ay ngayon lamang nga ito sumailalim sa isang operasyon kung saan malapit na ang pagsisimula ng kanilang kampanya. At dahil nga dyan ay may ilan nga pong mga bagong pangalan ngayon ang nagsilabasan na papalit sa kanyang pwesto. Kagaya na lamang ni Robert Williams III ng Portland Trail Blazers, Jonas Valanciunas ng Washington Wizards at maging ang veteran superstar na si Dwight Howard na kamakailan lamang ay naging maingay sa social media. Since hanggang ngayon ay hindi pa rin nga po ito nakaka-move on. At gustong gusto pa rin nga po nito na maglaro para sa Los Angeles Lakers para sa darating na bagong season. Marami nga din talaga na gustong pabalikin ito sa NBA, lalo na sa team ng Lakers. Alam naman natin na isa si Howard sa mga mahahalagang piyesa ng Lakers sa kanilang pagkakapanalo ng kampyonato noong 2020 NBA bubble. Ano sa tingin nyo mga tropa, dapat bang bigyan muli si Howard ng pagkakataon na maglaro sa Los Angeles Lakers? Sa kabilang banda mga tropa, isa nga ang Sacramento Kings sa mga legit na kupunan na nag-improve ng husto sa pamamagitan ng pagkuha nila kay DeMar DeRozan sa isang 3-team sign and trade deal dahil dyan ay naging isang championship team na nga sila. Kung nakaraang taon ay hindi sila nire-respeto ng mga analysts, Ngayon ay isa sila sa pinakakinakatakutang makalaban, lalo pat napakatalentado nga po ngayon ng kanilang lineup sa panguna nina De'Aaron Fox, Kevin Huerter, DeMar DeRozan, Keegan Murray at Domantas Sabonis. So maliban sa pagkakaroon nila ng mas mahigpit na depensa, hindi na rin naman sila ngayon mauubusan ng option sa opensa since meron na nga silang slasher, 3-point shooter at maging mid-range expert sa kanilang lineup. Sa madaling salita, malaki ang posibilidad na maging unstoppable ang Sacramento Kings next season. Ayon kay DeMar DeRozan, malaki ang posibilidad na pareho ang kinalabasan ng Toronto Raptors noong 2019 kahit siya ay nanatili sa team. Sa isang panayam kay Stephen A. Smith ng ESPN, sinabi ni DeRozan na hindi nila kayang talunin si LeBron James at ang Cleveland Cavaliers. "Ang tanging hindi namin kaya ay si LeBron," ani DeRozan. "Sa tingin ko, kailangan lang namin ng isang piraso para sa tagumpay at ang pirasong iyon ay ang paglipat ni LeBron sa West." Bagamat may tiwala si DeRozan sa kanyang dating team, hindi maikakaila ang impluwensya ni Kawhi Leonard noong 2019 playoffs. Ang kanyang mahusay na pagganap na may average na 34.7 puntos at 9.9 rebounds ay nagdala sa Raptors sa tagumpay laban sa Philadelphia 76ers. Ngayon, kasama ang LA Clippers, patuloy na naghahangad si Leonard ng Nba Finals.